Kinilala naman ng Office of the President ang Isabela State University Cauayan Campus sa twenty twenty-four Philippine Quality Award o P Q A dahil sa pagpapatupad nito ng mataas na pamantayan sa pamamahala at kalidad ng serbisyo. Matatandaan ang opisyal na pag-endorso sa pamantasan ay inilabas noong June June five, twenty twenty-five bilang patunay ng patuloy na pagsusumikap ng campus sa pagpapabuti ng performance at responsableng pamumuno. Ayon sa P Q A Board of Judges and Assessors, mahalaga ang kontribusyon ng I S U Cauayan sa pagtataguyod ng mga institusyong nakatuon sa kahusayan. Isasagawa ang formal na paggawad ng parangal sa Malacañang sa ilalim ng pangangasiwa ng Office of the President. Ilalabas pa ang mga detalye kaugnay ng seremonya. Ang P Q A ang pinakamataas na parangal para sa mga organisasyong nagpapakita ng kahusayan sa operasyon, matatag na sistema ng kalidad at tuloy-tuloy na pagbabago base sa masusing pagsusuri.
I F M News.